Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. Ating sender ay isang lalaki. Good morning po, ma'am. May itatanong lang po ako tungkol sa inyo. Sana masagot niyo po. May GF po ako na single mom ngayon lang. Ako nagka-GF ng single mom talaga. Talaga bang overthink ang mga single mom at naman may toyo? Sobra ko namang mahal ang GF ko kahit totoo yung pinapakita ko na pagmamahal sa kanya at priority ko po siya. At sa kabila ng lahat ay may nangyari sa aming dalawa. Mas lalo siyang naging selosa at pinaghihinalaan niya ako lagi kahit wala naman ako ginagawang mali sa kanya. Lagi naman on time sa pag-update at communication. Dito kasi kada ako sa work sa Manila naman ay nasa Subic naman. Nagkikita naman kami kada kinsenas, di ako nagkukulang ng oras sa kanya. Talaga ba ganon ang single mom? Kahit binuhos mo na yung pagmamahal sa kanya, lagi na lang siya nag-o-overthink sa akin. Kaya iniintindi ko na lang siya. Kaysa mag-away kami, lahat nag-a-adjust sa ginawa ko para sa kanya. Sana masagot niyo po ang aking katanungan. Salamat po and God bless. So, ang isang sender ay isang lalaki. So, nagkaroon daw siya ng girlfriend na single mom. Ganun ba daw talaga ang mga single mom ka-overthinking? Ang ibig sabihin niya, mag-isip at sobrang kaselosa at wala daw tiwala sa kanya kahit binibigay niya ang oras doon sa isang babae ng kanyang, eto nga. So, syempre para sa akin, mga kasawi, bilang single mom, so syempre iba't iba kasi ang kahulugan. So, iba't iba din ang thinking ng mga single mom. <clears throat> Pero para sa akin, ito mga kasawi ha, suggestion ko ito. For me, mga kasawi, kung bakit ganito ka-overthinking or paranoid ang iyong jowa, alam niyo ba kung bakit? Kasi nagkakaroon na siya sa una asawa niya ng trust issue. So, kumbaga, ang nangyayari is parang nilalahat niya na yung mga kalalakihan. Although kahit na alam mo sa sarili mo na binibigay mo ang iyong best para sa kanya, pero dahil nga nagkakaroon na siya ng issue sa una niyang asawa or boyfriend man niya or whatever, so ibig sabihin, andun na na parang ang dumi na ng iniisip niya. Feeling niya is naloloko na lang siya kahit na mahal pa talaga siya ng isang lalaki. Normal po yun sa mga single mom na talagang napakaselosa, napaka sobrang overthinking kasi nga isipin nyo, syempre dahil sa kanilang pinagdadaanan na sa una nilang relasyon. Kumbaga, syempre hindi na sila kaagad-agad na magbibigay sa inyo ng 100% na tiwala. Andun pa yung trust issue nila doon sa kanilang past. Kaya kung ganito ang iyong sitwasyon na talagang gusto mong mapatunayan sa iyong jowa, mas maganda na intindihin mo na lang kung ano yung kanyang iniisip para sa'yo. Siyempre, patunayan mo sa iyong jowa na talagang wala kang ginagawang masama para hanggang sa huli is malalaman niya or ma-realize niya na talagang siya lang ang babae para sa'yo or siya lang yung babae sa buhay mo, mga kasawi. Kasi may mga kababaihan naman talaga na single mom na ganito talaga mag-isip kasi Dahil nga sabi ko nga sa inyo sa past issue nila. Kaya kung talagang ganito pa rin yung jowa mo, mas maganda na kausapin mo siya ng mabuti, ipakita mo sa kanya na talagang mahal na mahal mo siya, huwag siyang magselos, bigyan ka niya ng tiwala kasi hindi mo naman yun gagawin para sa kanya, para ma-prove lang ng isang babae or magiging secured lang siya para sa'yo. Kapag ka once na secured naman ang isang babae sa inyo, so ibig sabihin hindi na ito magseselos. Iparamdam mo lang sa kanya na talagang siya lang ang babae mo at siya lang talaga yung mahal mo para naman ma-realize niya sa huli na iba ka at iba din yung mga past in relationship niya, mga kasawi. So yun lamang po, mga kasawi, sa ating sender, naway nabigyan kita ng linaw tungkol dito. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi. Mahal kayo ng inyong adviser.